Hello po, kumusta po kayo? G. James po ako. Ito po si Master TikToker, si Master TikToker po. Muli po ako nag-aayaya sa inyo na ipagpatuloy niyo lang po ang pagtitiktok. Wala po mawawala sa pagtitiktok. Hayaan niyo po ninyo yung mga maayaw o mga naiinggit. Basta't importante, ipagpatuloy mo ang pagtitiktok. Napakalaking halaga ang pagtitiktok. Diyan tayo nagkumukuha ng lakas, saya, at sayaw, sigla. Kalimutan muna ang ating problema. Tandaan niyo po, ang problema ay parang ulan yan. Habang patuloy na nagbubuhos ang ulan, ang ibig sabihin, meron pa pang pag-asa sa mundo. Huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Tulad ko, dinadaan ko lang po sa TikTok ang aking mga problema. Kaya po ako nag-live dito sa araw nito para makilala niyo po ako. Basta't masasabi ko lang po sa inyo, pagpatuloy niyo ang pag-TikTok. Dahil dyan po tayo kumukuha ng lakas. Nagbibigay ng saya, kaligayahan sa mga tao, sa mga tao na nalulungkot, at lagi kayo babata ng katulad ko. Tandaan niyo po, ang pagtitiktok ay nakakaalis ng mga stress, problema sa buhay.
Kaya wag na wag po tayo na mawawalan ng pag-asa. Wag na wag po tayo nang bibitiw sa lahat ng mga problema. Habang patuloy na sumisikat ang araw at pag-ulan, ay meron po tayong pag-asa sa mundo. Katulad po ang sa matanda, malubha ang kanyang sakit. Minsan lang po siya nanood ng TikTok. Alam niyo po anong nangyari sa matanda? Lumakas po siya, sumigla dahil nagbibigay ng saya ang taong yung sa kanyang pagtitiktok na panood ng matanda. Ngayon po nakikisali na po ang matanda sa pagtitiktok ngayon. Alam niyo po anong nangyari? Binigyan na po ng pera yung nagtitiktok, yung pinanood niya. Dahil nasiyahan po ang matanda, lumakas siya dahil sa pagtitiktok ng kanyang pinapanood. Kaya importante po sa lahat ang pagtitiktok. Huwag na huwag ninyong bibitiw ang pagtiktok. Huwag na huwag po kayo mahiya kung ano man po sabihin ng mga ibang tao. Nainggit lang po yan dahil hindi sila marunong sumayaw, kumanta, o umiyak, kumidi. Ngayon po, muli po ako nagpapasalamat sa inyo sa pag-live ito dahil po nakakuha na po ako ng 500 plus sa subscriber sa YouTube channel ko sa loob ng 4 na buwan. Pataas na pataas ang aking subscriber sa YouTube. Dito sa TikTok po, tumataas na rin po ang aking mga followers. Muli po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Paki-subscribe na po ang aking YouTube channel. Search lang po Master TikToker Arnold Esguerra. Yan po ang aking YouTube. Ito pong TikTok nito, ang aking TikTok account, Master TikToker 4. Yan po. Sana po, pagpatuloy lang po ninyo ang pagtitiktok upang tayo ay maging lumakas. Matanda man, o bata, o kuba, ano pa. Pagpatuloy lang po ang pagtitiktok. Ayun po, ipapakita ko sa inyo ang aking favorite na pagkain. Ang gusto kong gusto kong pagkain, ang maya-maya. Pakita po sa inyo ang aking favorite. Yan po ang maya-maya. Yan po ang maya-maya. Ampalaya, mga sili, luya. Ngayon po, tuturo ko sa inyo kung paano pagluto nito. Napakasarap po nito. Tikman ninyo. Una po, lalagyan po ng betsin, magic sarap, at dalawang sangkis, suka.
Yan po. Ipaksiw niyo po. Try niyo yung paksiw niyan. Nandiyan yung dalawang sangkis. Dalawang sangkis lang po ha. Lagay ninyo sa maya-maya. At maraming sili na meron ampalaya, luya. Yan po. Ang favorite ko po sa pagkain, alam niyo po, sa lahat-lahat po, ang favorite kong pagkain ang ginisang kamatis na may itlog. Yan po ang aking favorite. Kaya muli po ako nagpapasalamat sa inyo. At muli ako nagpapaalam sa pag-live ko ito. God bless all. I love you so much to all friends. Thank you, thank you very much.